Isang magandang araw, mga kapobre, sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa PV News Online at dito sa Archie Hilario Das, ang pobreng vlogger. At isang mapagpalang hapon po. At marami nagtatanong, Kapobs Archie, kumusta na po ang update? May update na ba kay Jhorus Flores, yung estudyante na nawawala at patuloy na pinaghahanap, no, dahil ito nga ay nalunod. Ang Banga MPS ay nagkaroon po ng official na statement ngayong hapon, ngayong araw na ito. Patungkol ito doon sa mga akusasyon at sa mga komento, mga pinopost ng mga ilan nating mga content creator na kumbaga medyo alanganin ang kanilang mga sinasabi doon, no? At ang iba may fake news pa na sinasabi na merong ibang nangyari, no? Meron daw nagsasabi na pinatay, mga ganyan, na kung saan ang ating Banga MPS ay medyo naalarma na sa mga kumakalat. At isa nga ngayon sa kanilang pinapaalalahanan na yung mga maling mga balita, mga fake news ay may kaakibat yan na consequence under sa ating batas. Ang sabi dito sa kanilang sulat ngayong araw na ito, bali, anong date na ngayon? February 18. No? February 18 na ngayon, 2025, no? February 18. Bali, ika 20 days na ngayon, no, ng pagkakawala ni kay Jhorus Flores. Sabi dito ng Banga MPS, ito sa official statement, na talagang ikinalulungkot ng kanilang himpilan ng Banga Municipal Police Station at itong nangyari na ito, no, sa 15 years old na si Jhorus Flores na nalunod noong Enero 29, taong kasalukuyan sa Barangay Pulo, Banga, Aklan, sa Aklan na itong sa Aklan River. Talagang nakita naman natin dito, sinabi nila na talagang minaximize nila yung kanilang mga resources and talagang para para makipagtulungan, no? Nagtulong-tulong na ang iba't ibang mga ahensya, organisasyon, at mga sectors and mga rescue volunteers and mga private individuals, no, para dito sa malawakang paghahanap kay Joross Flores, which is nasaksihan din naman natin ito. Pero nakakalungkot dahil ang effort na yon ay hindi nga nagkaroon ng hindi talaga nakita itong biktima. Ang Banga MPS raw ay talagang pagka-report sa kanila ay nag-imbestiga, inimbestigahan itong incident na ito, and sa kanilang pag-iimbestiga ay lumalabas na purely accident, no, accidental ang nangyari. At maging ang pamilya daw ni Joross Flores at mga tao na nakakita, no, nandoon sa area, nakasaksi sa insidente, ay nag-release din ng mga statement, and then na-validate ito ng ating mga kapulisan na ang nangyari nga ay accident. However, several Facebook profiles recently surfaced. May ito ang sinasabi siguro nila itong mayroong dummy account, no? Fake account na nag-post sa Facebook ng malisyoso, no? At naglalaman ng mga misleading na mga information, no? Kung sa amon pa nagapakalit pagpatalang, and may mga accusations na regarding sa incident na nagresulta na na-confuse yung mga publiko, no? Dahil doon sa post na yun, nabasa natin yon nung pinost na yon ng isang parang babae na sabi niya na konsensya daw siya, ganun ganon. Nakonsensya, may nangyari daw sa isang kasama nilang babae, tapos itong si Joross daw ay ayaw daw, ganon. Tapos kung ano-anong malisyoso talaga, talagang hindi ko na isalaysay dito, no? At dahil apan sa investigation ng mga taga-Banga MPS dito sa kanilang statement na yun ay fake news, no? Na-validate nila, walang ganong nangyari. Sa ngayon, kaya't hinihikayat ang publiko, especially ang mga social media influencers and mga netizens in general, although we are with you, kasama tayo sa paghanap ng katotohanan at pagnanasa na makita talaga ang biktima, sabi ng mga kapulisan, no? As safe as possible, hinihikayat na huwag pong magpapakalat ng mga personal na haka-haka, mga baseless na mga akusasyon na pinapakalat sa social media. Yan. Kasi ma-mislead nga yung publiko at nagki-create daw ito ng dagdag na sakit sa pamilya ng biktima at ganun din sa mga kaklase at sa mga nakasaksi sa nasabing pangyayari. Ini-encourage din ang publiko na maging wise, no? Ano yang maging matalino, no, at maging responsable sa pag-identify ng mga fake news at dummy accounts. Yon. Kapag alam na ninyo na mga hindi na siya legitimate na mga Facebook page at mga mali-mali na yung mga accusation, wag na ninyong i-share, no? I-report na ninyo sa Facebook or sa TikTok. Okay, so yan ang kanilang mensahe ng ating Banga MPS na sila ay hindi nagpabaya dito sa pangyayari na ito at nag-imbestiga kaagad sila at ganun nga ang nangyari na wala nga pong foul play dito sa pangyayari na ito, kundi aksidente lamang ang lahat ng nangyari. Anong update naman ngayon sa ika-20 days ng paghahanap maliban dito sa statement ng ating Banga MPS ay may pagbubungkal yata na nangyari doon sa area. So aalamin natin yan kay Kapitan Bunyog kung ano ang nangyari kanina, no, or kahapon ba ito, itong ano na ito. Tawagan natin muna si Kapitan Bunyog.